Good morning everyone! So karon is moadto tag Olango Island, guys. So kung ganahan mo moadto guys, tanaw ani nga video para makaibaw mo unsa inyong sakyan og pilay plite para dili mo ma-scam, <laughs> charis. Walay scammer dito guys. So nagsakay kog jeep diha guys padong sa Park Mall kay adto ta manukad. So pag-abot din ninyo sa Park Mall guys, ang inyong sakyan is zero one K. So ang plite ana is ang kung aircon twenty-five pesos, kung dili aircon is twenty-two pesos ra. Guys, dili na ko pakita ang mga gisakyan namo nga unsa nga jeep ana guys sakay. Mauwaw pa intawon mi magdiri mag video-video, di ba? So pag-abot ninyo dito sa Park Mall guys, mosakay lang mo og jeep para Soong or minibus para Soong. Unya moingon lang mo sa conductor nga adto mo sa Mactan Newtown Terminal. So ang kanang Mactan Newtown Terminal guys, ang atbang ana is Santo Niño Church. So pag-abot ninyo, pag, ang P T D I dito guys padong sa Mactan Newtown is thirty-seven pesos. So pag-abot ninyo dito sa Mactan Newtown, mosakay mo tricycle, ang plite ana padong sa Angasil Port is fifteen pesos. Dayon nigabot niyo sa Angasil Port, molukat mo og tickets nga sa ferry boat, forty pesos po ang plite each. Ayan. So mao na na ang inyong buhaton inig abot didto, i-keep niyo ticket kay i-collect na nila before kayo mo sod sa ferry boat. So uh, diri nang hatag mig snowbird guys para mau dili mi sukaon, okay? So tanawan niyang dagat guys, nindot kaayo, napakas terminal. So naabot nami sa Barangay Santa Rosa Port Terminal. Ayan, ang nindot kayo ang ilang dagat diri guys, kay limpyo kayo guys. Napas terminal tan-awa, oh, nindot kayo jud nang excited na kay tang maligo. So pag-abot niyo diha, mosakay na mo og tricycle. So ang plite jud nila diha guys is forty pesos each. Pero kung gusto pa mo, gusto mo nga kamo ray mosakay sa tricycle, pakyawon lang jud ninyo ang pakyaw, pakyawon lang ninyo for two hundred pesos guys para diretso-diretso na mo, and also kanang wala mo'y kauban lain sa tricycle, di ba? So ang ano mo ding adtuan guys is San Vicente Marine Sanctuary. So um nindot kay si kuya kay nang nang storya siya or gi hatagan mi niya information about sa mga tourist spots there sa Olango. Unya naabot na dai mi guys. Ayan, welcome to San Vicente Marine Sanctuary. Finally, finally, finally. Unya guys, ang biyahe ra di ay sa uh, ferry boat is uh, around twenty minutes lang guys, maabot na mo og Olango. Ana ra kadali guys, di na to sa samok ko na to kinabuhi sa <laughs> mao na. Unya pwede kayo mo magbike-bike diri guys, thirty pesos per hour ang ilang abang sa bike. And also guys, mao na ang ilang rate. So ang among nabayaran ana one hundred thirty pesos each. So each ha, one hundred thirty pesos Alap, alabot na na sa environmental fee. So ang mga enclosures anang one hundred thirty pesos guys kay free na mo og cottage, free na mo og chair and tables, table, <laughs> chairs and table. Dayon free na sad mo og life jacket. Ayan. So ang ilang cottage guys is nanis tunga-tunga sa dagat guys. One year pa mo maabot <laughs> dito, charis. Ana mo mo na yung agian, taas kayo hangtod maabot mo sa ilang cottage. Awat tin-aw jud kayo ang dagat diri guys. Anya nindot kayo ang view. Ayan nya pwede na kamong mukanta diha og huwag muna tayong umuwi. <laughs> Nice jud kay diri guys. Oh, nya naabot na dami sa cottage guys. So mo na na naglingkod nami. Tabi-tabi min diri kay baw ko guys among baon ra jud ichichirya. <laughs> Wala jud na. Ana. So di day mo uh, kana nga time guys is gi-advisean mi or advice. So giingnan mi sa nagbantay nga dili mi pwede maligo og way life jacket kay taob daw dya diha. So need ta og need mi magsulob ana og life jacket kay super taob jud guys, dili matungkad jud ang ano yuta sa kataob. So ana, so for safety purposes mutuo na lang ta no para mag life jacket ta. So ayan, nagtaod na mi og life jacket para makaligo na mi kay it's already twelve uh, twelve noon. So mana nagtaod na mi kay manguli ba mig mga around three p m. So ana, nag maligo na ta. So wala may picture guys. So mao na lang na. Picture na lang guys. And also ang tubig nindot kaayo. Mora na guys. Goodbye.